Hello, hello mga katigangers. Update sa, ewan ko kung anong tawag dito. Kasi pag duhat, hindi naman duhat yung bunga. Ang liliit. <laughs> Yung parang ano lang eh. Bugnay, arusip, bugnay. Pero may malalaki naman ng ano, bahagya. Pero pangalawang taon pa lang ito. Sana hindi na ganito sa susunod. Kasi sabi ni Nonong noon, baka wala daw abono. Nabunuhan ko naman, pero ganito pa rin ang kinalabasan. Maraming bunga. Ayan. Kaya itong parte lang ito. Dito, dito, ito lang paikot dito. Kung meron man doon, ay paisa-isa. Wala na. Ito lang, itong side lang nito. Pero nahihinog na. Ayan. Kunin ko itong tatlo na pinakamalalaki. Ito lang yung pinakamalalaki. <laughs> Ayan, nahihinog na. Pero ang liliit. Pero yung yan, kumain na ako kasi namitas na yung asawa ko eh. Walang buto mga ito. Pero ang lasa talagang ano, talagang duhat ang lasa. At saka kitang-kita naman duhat talaga. <laughs> Yun lang, maliliit ang talaga ng ano, ng bunga. Sana sa susunod na mga taon, medyo mag-improve na mag-improve. Ganoon naman yata pag ano eh, ang mga tanim natin eh, na kahoy eh, prutas eh. Sa una, kokonti ang bunga, eh, maliliit pa kung minsan, tapos mga ilang taon na namumunga yun. Okay na yung bunga. Sana ganito rin ito. Kasi pangalawang taon na ito eh. Yung sabi ko na, muntik ko nang pinutol nun eh. Okay, okay, yun lang. Bye-bye. Nasa labas ako, <laughs> ayan. Ayan yung bakod namin, ayan. Yung bahay. Nasa labas. Hanggang dyan lang ano sa amin. Yung corner ng ano yan, ng bakod, didiretso mo yan dito hanggang doon sa kalsada. Kaya itong mga puno ito nakapasok sa amin, nasa ano, nasa boundary. Kasi sabi nung may-ari diyan na Pilipino rin. Eh sabi niya, pag magtanim ka diyan, pag lang yung lumalaki daw dito. Kaya kung noon nagtatanim ako diyan noon, pero ngayon tamad na ako. Okay, okay, yun lang. Ayan yung mga negosyo ko. Ayan yung mga bote. Marami na naman, marami pa sa likod. At saka ito, puno rin ito ng ano, ng lata. Ito. Okay, okay. Bye-bye na. Bye.